Yo, what's up mga kapadimen? Welcome back to my channel. At ngayong araw nga mga kapadimen ay aangatin na naman natin muli itong ating baklad sa pangalawang pagkakataon mga kapadimen. Nung unang araw pa lang mga kapadimen na inangat natin ito ay konti lang ang huli natin. Sana naman ngayong araw na ito ay marami na tayong mahuli sa ating baklad mga kapadimen. So tara, samahan nyo kami mga kapadimen mangisda ngayong araw.
Yan, putang ina, boss. Puro palit, boss.
Ha?
Dami, oh. Kapatid, 5, 6, 7, 8, 9. Kadakol!
Na?
Palit! Ya! Uy, tambak ko! Nangyari to! Nay ko po!
Gatol ka ah.
2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14.
So yun nga guys, pagbungad pa lang namin ay napakarami ng dikya. Alam nyo ba yung dikya mga kapadimen? Sa Bicol nun ang tawag ay palit.
Palitan pala.
Kung hindi mo pa nakikita yung dikya mga kapadimen, huwag mong i-skip ang video nito.
Liit na palit.
At mamaya papakita namin sa inyo kung anong itsura, kung anong klase ng dikya.
Ang gatol kaan. Magatol yan pag ano na, hiro na. Puro palit. Makati.
Ito rin ang kinakatakutan ng mga pogi, guys.
Ano yung ano ba? Dikya. Dikya sa Tagalog. Sa Tagalog ano dikya? So habang tinatanggal nga natin yung mga tali sa ilalim at yung mga kahoy na nakatusok sa ating lambat mga kapadimen, eh mag-shoutout muna tayo sa ating mga masugid na subscribers.
Bigyan ko ang palit.
Natanggal kita kaya.
Palitan garong hayop na yan.
Ha?
Palitan.
Di kayang busuon yan. Kayang pa. Busuon para ludlod.
So yun, muli po mga kapadimen, maraming maraming salamat po sa ating mga subscribers at sa mga magsusubscribe pa lang, maraming maraming salamat po. Huwag niyo pong kakalimutan guys na mag-like po sa ating video at pakishare na rin po para matulungan na rin po kaming mga mangingisda. At ngayon nga mga kapadimen, ay natanggalan natin yung mga nakatusok na kahoy sa ilalim para dumikit sa putik yung ating lambat. Ngayon naman ay iipunin natin yung isda papunta dito sa kabilang dulo gamit itong bangkang kulay asul mga kapadimen. Ito, panoorin nyo mga kapadimen kung paano.
Ang daming dikya.
Ang daming dikya. Sobrang kati. Hindi namin kaya. Kawan ng mga ano, dikya. Ayun yung dalawang dikyo. <laughs> Dikyo. <laughs> Yan oh. Yan guys, oh, yung nangingitim na yan. Pakita ko sa inyo mamaya. Grabe. Ang kati. Huh. Yan guys oh. Yung itim na yan. Yan. Sobrang kati niyan. Diyos mio. Kati. Milfish. Ayun si Topak. Ang bilis pumatak ni Topak eh. Ang lakas-lakas talaga ni Topak pumatak. Ang lambat. Ayan oh. Daming ano oh. Daming butete. Butete.
Kati ko.
Yun oh. May nukos guys oh. May lumot oh. Pusit ba?
Balyo mo itong motor, kay Baroto.
Ang dami talaga oh. Nangingitim yung ano oh. Yung dikya oh. Oh, sobrang kati niyan.
Ano yan? <laughs> Hindi kita ko nga. Babaliw yan? Hindi. Bakit? Bakit may pigil? Ah, hindi.
Ang pag-ibig na walang hanggan.
Yan lang, oh. Grabe.
Dati. Balik mo na ito, Manoy. Ano ka dyan, mag-ibo bagyat?
Ha?
Isa sa tikong.
<laughs> Ano ba? Tikong, tikungan? Ayun o, ayun o. Sa ano? Tao.
So yun mga kapadimen, naipon na natin yung isda sa kabilang sulok. Ngayon naman mga kapadimen, aalisin natin yung mga dikya at saka yung mga dumi para yung isda na lang yung matitira at yun na lang ang ilalagay natin sa ating salok mga kapadimen.
May buntot sa gilid to, oh. <laughs> Ya, ang talsik yan. Sima. Buka ka. Oh, yan. <laughs> So guys, alimango guys. Nasa bunot. Temperature is very hydraulic. Hydraulic! Yung mga tama na po. It's very impossible that
very possible, Dre.
Very squishy. Squishy! <laughs> Squishy!
Sige, ba dakol dito?
Squishy.
Alo,
ay, boss, ano ba kayo sa kinakan naman, oh? Sa Masbate, butiti. Yun, yun, oh.
Aron.
Siyempre sa Giselle, naman, ano to? Tang ina, ginataan. Hugasan lang, may tanggal bituka.
Ayo.
Pinakaano da, ah? Yung the best na sa inyo, ano?
Ano ito?
Ito, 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 pinapanood ko sa
Do or die recipe.
<laughs> Oh, katanggal naman. Wow!
Oh, straw. Ay, may green straw. Ano na yan?
Seraro. Seraro pa mo to sa...
Baklain. I know it's just a game you were playing. Guys, alimango. Bakla. Yeah. Oh. Uy, tangina, tikong.
Pa. Oh. Oh, pa, unod. Oh. Sarap. Ayan, oh. Ato, bugbugon.
Dami, guys.
So yun guys, hanggang dito na lang po ang ating video. Abangan nyo po uli bukas ang panibagong pagpandaw natin sa ating baklad. Don't forget to like the video and subscribe my channel, mga kapadimen.
Aray ko. Pero ako nakulugan naman, ah. Tsamo, tsamo. Putang ina, iwan sana.
Madapa ka. Madapa ka.
Madapa ka! <laughs> Sala. Tang ina, angat.
Yan pala ditira mo.
Ha?
Yan o.
Ayun eh. Sige. Aray yun!
Walang striker.
Ni, daradakula. Oh, nag-ihi na.
Kamrad.
Buhay ka pa ba, boss? Ito pa pala eh. Papatayin kita. Tara.